Number 5. Miguel Tanfelix. Proud na proud si Miguel nang i-share niya ang kanyang first big bike sa social media. Sabi pa niya, "Steve Armstrong, look what you made me do." Referring sa Voltes V role niya, bagay na bagay sa kanya ang pagiging rider on and off screen. Number 4. Jake Cuenca. Mas pinili na ngayon ni Jake ang mas healthy at focused lifestyle. Tumigil na siya sa pag-inom at mas naglaan ng oras sa pagmumotor. Ayon sa kanya, riding became one of his new passions. At dito niya nahanap ang peace at sense of freedom. Certified motorboy talaga. Number 3. Paulo Avelino, cool and mysterious on screen. Pero off-cam, certified motorboy din. Active si Paulo sa riding community at minsan nang na-feature sa news dahil sa motor crash niya noon. Proof na matagal na siyang into biking. Sabi niya, riding gives him peace and freedom. Bago pa man siya maging leading man, rider na si Sam. Isa sa mga hobbies niya ang motocross at madalas din siyang sumasali sa off-road events. Sabi pa niya sa isang interview, "That's where I feel most alive." Halatang passion talaga niya ang pagmumotor. Number 1, Gerald Anderson. Hands down, isa sa pinaka-active sa local riding scene. Si Gerald ay member ng Drama Moto Club, kasama rin sina Sam Milby at Jake Cuenca, mga kapwa niya, certified motor boys. Mahilig siyang sumama sa long rides at road trip kasama ang grupo. Para kay Gerald, ang pagmumotor ay paraan para makapagpahinga at makahanap ng peace sa gitna ng busy showbiz life.